Good morning, mga palangging. Gagawa tayo ngayon ng bilo-bilo. Ito ay glutinous rice. Gawin natin siyang yung kanyang bilo-bilo. O, gumawa tayo dyan ng parang balon. Ilagay natin ito ng tubig. Ayan, at itong basain ng tubig, unti-unti lang para magiging ano ito, galapong dough. Ayan. At yan ang gagawin nating bilo-bilo. Ito na ang dough na ating ginawa, yung glutinous rice na ginawa, yung ano, malagkit na to, eh gawin na natin itong bilo-bilo. Ito, ating bilog-bilogin. Ayan, bilog-bilogin natin at ang katamtaman lang ang laki. Ayan. At ilagay natin dito sa powder para di sila magdikit-dikit. Ayan. Yung iba nilalagyan ito ng kulay, ng coloring, pero ako hindi na, white lang kasi itong coloring na yun ay food coloring yun ay ano pa yun, dagdag pa yun ng toxic sa ating katawan. Ito na ang ating bilo-bilo. Tapos ko na siyang bilogin at nag-sprinkle na ako dyan ng glutinous rice powder para hindi sila magdikit-dikit. Oh.
Ito na ang sangkap sa ginataang bilo-bilo o binignit.
Mayroon tayong saging. Saging. Ito ay kasaba, kamuting kahoy. Ito ay gabi. Mayroon tayong kamote, bilo-bilo, at langka. Umpisahan na natin ang pagluluto. Ayan, nagpakulo na tayo ng tubig at nilagay na natin dito ang sago para maluto. Kasi matagal tong sago maluto, kaya inuna na natin ng lagay dyan. Ayan, palutuin muna natin ang sago bago natin ilagay yung mga ibang ingredients. Ilagay na natin ang saging. Kasi isunod natin itong gabi. Ang gabi na pula na to ay ito daw ang maganda para sa ginataang bilo-bilo. Kasi ang puti na gabi yun naman ang mas ganda sa sinigang. Ilagay na rin natin itong kamuting kahoy, balinghoy. Sunod na rin natin itong kamote. Binabad ko sa tubig kasi nangingitim kapag hindi siya ibabad. Ilagay na natin ang bilo-bilo. Ang bilo-bilo ay madali lang ito maluto. Once na pag nilagay nyo yan, ay lulubog. Pero pag naglutang na, ayun na yung palatandaan na luto na yung bilo-bilo. Mabilis lang yan maluto. Kaya pinahuli ko.
Ilagay na natin ang pangalawang gata.
Ayan, tingnan nyo. Naglutang na yung bilo-bilo. Ibig sabihin luto na yan, ang bilo-bilo. Kasi lumulutang na siya.
Maglagay na tayo ng asukal.
Ito ang ating gagamitin na sugar, muscovado. Bakit muscovado brown sugar? Kasi mas healthy ito kaysa white. Mas maganda tingnan yung white, kaya lang ay sa health-wise ay mas healthy ito, mas maganda ito. Kaya ito ang ating gagamitin. Ilalagay na rin natin ang kanyang coconut cream, kakanggata.
Ilagay na rin natin ang slurry. Ang slurry ay powder ito na glutinous rice na kinanaw sa tubig. Ito ang magpapalapot ng ating ginataang bilo-bilo. Halu-haluin natin yan para lumapot. Dagdagan natin ang slurry. Lagyan natin ng a pinch of salt para mabalanse niya yung kanyang lasa na hindi siya masyadong matamis at hindi nakakaumay. Yan ang enhanced flavor salt. Ayan, oh, tingnan nyo, oh, ganda na, di ba? Oh, pia. Ang sarap na siyang tingnan. Ayan, ang pula. Mapula naming binignit, hindi siya maputi. Kasi brown sugar ang ginamit. Ilagay na natin ang kanyang pinali. Ito yung langka. Ayan, para mabango. Haluin natin ng haluin hanggang sa maluto yung langka. Ayan, tingnan nyo, oh. Oh, masarap na. Malapot na yan.
Yan ang aming ginataang bilo-bilo o binignit. Paltaw naman ang tawag nito sa amin.
Sa amin talaga ay pula talagang ginagamit namin dito, doon sa aming probinsya. Itong huli na lang yan ang ginagamitan ng puti, pero mas prefer ko ang pula kasi mas healthy ang muscovado sugar kaysa white sugar. Okay, ayos na itong ating ginataan, ang binignit. Ayun, okay na, malapot na siya. Ayan. Oh, di ba? Oh, masarap, nasarap na siya. Ayan ang aking binignit na may brown sugar ang ginamit. Ayan. Okay, that's all. Thank you for watching. Please follow, like, and share.
Bye!